Ibinunyag ni Pokwang sa kanyang panayam sa vlog ni Ogie Diaz na muntik na siyang makuna ng ipinagbubuntis niya noon si Malia dahil sa pagmamaltratong dinanas niya sa ex na si Lee O'Brian. Pinagmumura, dinuro-duro at binubuhusan pa raw siya ng tubig nito habang natutulog nang sitahin niya ang kabastusan nito sa paglalike raw ng mga litrato ng babaeng halos hubad na. Kaya kung sakaling babalik ito sa bansa, ay kakasuhan niya raw ito ng V A W C or Violence Against Women and Children. Kaloka, di ba? Mm.
Actually, alam mo, pagka nababasa ko yung dati si Pokwang, lagi nilang tira siya ng tira kay Lee O'Brian.
Mm. Oh. Oh. Oh.
Lagi sinasabi, pinadeport niya nga yan eh, di ba? Pinadeport.
Correct.
Yes, oo, deported
Mm-mm.
Ngayon, oh, tuwing merong balita, sabi nga ng mga comments sa kanya, bakit hindi ka pa tumigil?
na siya.
Bakit lagi ka kung ano-ano sinasabi mo against doon sa dati mong live-in partner?
Mm-mm.
Mm.
Mm-mm.
Ngayon, eto pala yung first time na sa interview sa kanya ni Ogie Diaz, nilabas niya na lahat.
Oo. Parang tell all.
Oo.
Tell all,
Mm-mm.
Tell all interview na may mga sinasabi siya noon, pero this time, yung interview na ron, very detailed, di ba?
oo. Kung ba, oh, correct, eto na yon.
Pero, pero malala yun, muntik na
Detalyado siya. Oo.
Oo. Hindi
makunan, di ba?
Correct.
kasi, ang nangyari friendship, anim na buwan daw nung pinagbubuntis niya si Malia,
Mm. Oo.
Oo.
na kasi nalaman niya, nila-like-like niya, neto, yung mahal subad na larawan, itong si ano, si Lee O'Brian.
Mm. Right.
Habang nagnanap daw siya, nap time, sabi niya, doon sa kwarto, pumasok doon to si Lee O'Brian, binuhusan siya ng tubig, basang-basa ang ulat sa kama, basang-basa daw.
Mm-mm. Oo. Oh. Kaloka.
Tapos pinagbumura daw siya, dinuro-duro. Sabi, bakit mo inano yung porket nagla-like, like, like lang naman daw ako.
Mm.
So,
Yan sa, at that time, buntis siya kay Malia. Pero ang ginawa niya, umalis siya ng bahay for three days. Pero hindi daw siya hinanap ni Lee.
mm-mm.
So nagpatagal siya, nung pagbalik niya, akala niya hanggat maaari gusto niyang maayos para nga doon sa bata sa pagbubuntis niya.
Mm-mm.
Pero dahil yung kanyang anak na nag-aaral sa Europe ay nagtatanong-tanong kung nasaan siya, ayaw niya mag-alala, bumalik na lang siya sa bahay.
Oo. Ah, mm-mm.
'Di ba? Bumalik siya sa bahay.
Oo, bumalik, oo, bumalik siya sa bahay.
Oo.
Alam mo, sa mga kwento ngayon ni Pokwang, yung tell-all niya, di ba? So, grabe rin pala ang pinagdaanan niya, no?
Kaya na, naiintindihan natin, di ba?
Mm.
Yung galit,
Yung galit.
Oo.
pinanggagalingan.
Oh, may mga nagtanong pa nga eh, sabi yung dati, yung dating tanong sa kanya, baka mahal mo pa si Lee.
Mm.
Sabi niya, eh, oh, kaya nga, di ba
Kaya parang galit, 'di ba? Sabi
Oo.
may ganon?
nila, pag galit ka daw, mahal mo pa, may feelings
Oo.
Mm.
Oo, ayun sabi niya, iba yung may feeling sa galit.
pa. Mm.
Oo.
Yun, yun yung sinasabi ni friendship.
I
Anger.
Oo.
remember the boy, but I don't remember the feelings anymore.
But I don't remember the feeling anymore. Pero di ba, nakakalungkot lang talaga na hanggat maaari inaayos siya.
Ganon. Oh. <laughs>
Pero nga, yun daw, nung nabuntis daw siya, na parang kinuwento niya, pinakita niya yung pregnancy test.
Mm.
Nung pinakita niya, ay!
Na, ay, bakit you're pregnant?
Mm.
Nagalit pa, lugar na matuwa, di ba yung mga tatay, pagka person magiging tatay, matuwa, ay, talaga, ay, buntis ka na.
Oo. Matutuwa. Mm. So parang ano talaga,
Wala daw ganon.
Oo.
friendship, no?
Wow.
Napuno na talaga si Pokwang, kaya kinalos na niya.
Hmm.